Mga kapanampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan niyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Taon-taon tuwing pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Hesus ay pumupunta sa Jerusalem. At nang labing dalawang taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila ay umuwi na. Nagpaiwan si Hesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Hesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya ay hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi nila siya matagpuan, kaya't bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At nang ikatlong araw, natagpuan nila si Hesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong. At ang lahat na nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang kanyang mga magulang nang siya ay makita. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot si Hesus, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging isang masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Hesus, umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Viva Pit Señor! Mga kapananampalataya, pinagdiriwang natin ngayon sa Pilipinas ang kapistahan ng Santo Niño o ang Batang Jesus. Dapat sana nasa ikalawang linggo na tayo ng uh, pagdiriwang natin sa karaniwang panahon. Subalit, ang Pilipinas ay pinayagan ng Vatican noon na magkaroon tayo ng espesyal na pagdiriwang ng Santo Niño dahil sa hatid nitong kahalagahan sa ating kultura at pagyabong ng Kristyanismo sa bansa. Ang orihinal na imahe ay matatagpuan sa Basilica Minor, uh, Minore del Santo Niño sa Cebu. Ito yung ibinigay ni Magellan kina Raha Humabon noong siya at ang kanyang mga katribo ay nagpabinyag at tinanggap ang pagiging Kristiyano. Kung kaya ang pagdiriwang ng Santo Niño ay mahalaga hindi lang sa ating buhay pananampalataya kung hindi sa ating kultura at kasaysayan. Ang pagdiriwang natin ngayon ay nagpapakita na talagang si Jesus ay naging isang tao. Kasi siya ay dumaan sa pagiging o sa proseso ng pagiging isang bata. Isa sa mga katangian ng isang bata ay nakikinig. Mababasa natin ito sa ating Ebanghelyo. Noong natagpuan siya ng kanyang inang si Maria at, at ni San Jose, ang batang si Jesus ay nakikinig sa mga guro sa templo. Isa pang katangian ng isang bata na ipinapakita ni Jesus sa Ebanghelyo ay yung pagiging masunurin. Nakinig siya sa kanyang mga magulang at siya ay sumunod sa, sa kanila marahil noong sinabi nila sa kanya na sila ay uuwi na sa Nazaret, kasama siya. Sa pagdaan ng panahon ng kanyang kabataan, lalo siyang naging masunurin at nakikinig. Hindi lamang kina Mama Mary, na kanyang ina, at ni San, at kay San, San Jose. Higit sa lahat, sa Diyos Ama. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, turuan mo po kami na matutong makinig at sumunod sa inyong mga aral at kagustuhan at maging sa aming mga magulang. Amen.